Ano nakita mo? Tell me something. What happened?
May nakita ako na hindi naluto na spam. May nakita hindi naluto na spam.
Spam?
Patty.
Tapos,
May nakita akong fries, may nakita akong chocolate.
ay, pwede kumuha?
Hindi ko alam.
Dapat kumuha ka.
May nakita
Chicken.
May nakita akong chicken. Saka may nakita ako. Parang
Sobrang lamig daw, sabi nila. Parang Canada. Is it true?
Yes, true. Muntikan na ako noon.
Maiwan.
Suffer sa lamig.
Ano pa yung nakita mo?
Bumagal ako. Ganting ganun.
Nanginig ka? Nag-freeze? Parang nag-chill ka?
Nanginig ako. Tapos na
Tapos mababait yung mga tao? O masusungit? Nakita mo may nagluluto?
marami po.
Maraming tao? Maganda sa taas?
Sa Canada po.
Sa Canada? Maganda?
Maganda kasi po malamig. May snow po pero sa loob.
Dapat kasama ako. Pwede ba sumama yung ano, daddy?
Ha?
Eh, sayang.
Bata lang po.
Dapat kiddie crew na lang ako para nakapunta akong Canada.
Kasama ko. Eh, malaki ka na po. Hanggang 12 years old lang po.
Kaya nga. Sa totoong Canada na lang.
Punta tayo sa Canada.
Sama natin si Alkem.
Pag 11 years old na ako.
Sige. Si Alkem, sama natin.
Yes. Para lang kaming snowball fight.
Huwag sa ulo. Mapuputok yung ulo mo.
Daddy, alam mo ba yung ayok po snowball fight?
Ano?
Yung may ano, yung kalaban ko nagtatago ng ano, bato sa snow. Tapos inaano po, tapos ine-headshot ko.
Putok ang ulo.
Hindi, buti nadadodge ko. Marunong ako mag-dodge.
Excited ka na sa Kiddie Crew?
Laban tayo.
Ano?
Team kami ni Alkem, wala kang team.
Eh, team kami ni Mami.
Okay. Laban tayo.
Anong talent mo daw?
Ha?
Talent mo?
Sa ano, Canada?
Declamation na lang. Magtula. O magsulat.
Tula! Tuta!
Mathematics.
Hindi ako marunong sa matics-matics.
Exercise.
Exercise.
Ay, sabihin ko na lang sa kanila, exercise.
Ako maging NNN.
Excited na sa Kiddie Crew Workshop.
Gusto ko maging football player.
Football player.
Yes, tulad ni
O, kailangan every Saturday nagpa-practice tayo dun.
gusto ko maging kasi
Bye-bye to my vlog.
Ronaldo. Duh.